Para sa mga magsisibuyas, Harabas o Army Worm ang pinakamalakas nilang kontrabida. Kaya naman hindi tumitigil ang Kapitolyo sa paghahanap ng solusyon upang tulungan ang mga magsasaka laban dito. Bilang bahagi ng nagpapatuloy na pag-aaral sa epektibong pest control sa direktiba ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali, nagsagawa ang Office of the Provincial Agriculturist o O P A ng field validation sa Barangay San Agustin, San Jose City upang suriin ang bisa ng pheromone lure laban sa Harabas. Sa pakikipagtulungan ng San Jose City L G U Agriculture Office, Department of Agriculture Regional Field Office three at Kalasag Cooperative Officers, natuklasang epektibo ang pheromone lure traps sa pagpigil sa pananalasa ng peste. Batay sa pagsusuri, ang mga sakahang may naka-install na bitag ay hindi gaanong naapektuhan ng Harabas, samantalang ang mga walang trap ay lubhang napinsala. Ayon kay O P A Chief Doctor Joebeat Agliam sa kanyang Facebook post, pilapil lang ang pagitan, isang patunay na ang maagang paglalagay ng pheromone lure traps ay epektibong nakapigil sa pagdami ng Harabas. Ibig sabihin ng dalawang magkatabing pinitak na pinaghiwalay lamang ng makitid na pilapil ay nagkaroon ng magkaibang resulta. Ang may pheromone trap ay hindi gaanong napinsala, samantalang ang wala ay lubos na sinalanta ng peste. Ang pheromone lure trap ay isang makabagong pest control method na gumagamit ng kemikal na pheromone upang makaakit ng mga lalaking harabas. Sa sandaling mahulog sa bitag, napipigilan ang kanilang pagpaparami, dahilan upang bumaba ang populasyon ng peste. Nagiging epektibong proteksyon ito laban sa malawakang pagkasira ng ani. Dahil dito, sisimulan ng Kapitolyo ang ibayong pag-aaral at mas pinaigting na kampanya para sa paggamit ng pheromone trap sa buong lalawigan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.